Ping.
Dali. Yun. Oy, malaki-laki yan. Kung pakakawalan. Ano, dali. Dami ah.
Ayan, lagyan ng plastic.
Dami rin. <laughs> Takas uli. <laughs> Dalawa pa lang huli ah.
Yung mas malasin, eh, bangus na lang.
Bangus na lang. Malaki-laki pa. Yan.
Itakas pa. Ping.
Dali. Tatlo na. Ah, ina, itlog.
Bihon.
Kabata-bata pa eh. Yung itlog na agad. Paksiw. Yun. Oy, malaki-laki yan. Kung pakakawalan. Apat. Lasing na.
Binabasa na yung ano eh. Lyrics.
Binabasa na eh. <laughs> Nakaka-relate ako pag lasing na eh.
<laughs>
Dalhin pa ng mga aso yan. Ang lakas pa na kumain ng mga aso ganyan, no?
Ay, marunong mag ano. Makaswimming na yan, tigre. Tapos spike na yan. Yung kapatid niya pat, namatay yung kapatid niya.
Dami na. Paksiw na yan. Prito. Sarap to sa ano, sinangag. Ayan.
Ito pa, nakawala pa to. Hindi na tayo.
Malaki yan, malaki. Yan. Ano, dali.
Butan ko na, baka makawala pa eh.
Subaybay ang aso. Kala niya para sa ito ah.
Gawing ano nyo, buto.
Itlog. Nasa ano, itlog yun ah.
Itlog.
Kababatang mga itlog ah. Ang dami ah. Sarap. Paksiw, prito.
Yan. Mukhang gumagaling ka. Sana. Ay, so. Madali mahuli namin eh. Baka bumigay na ilagay natin. Dami ah.
Yan, lagyan ng plastic.
Dami rin.
Makabuhay na yan ng bata, kuya.
Mabuhay na yun ng dalawang batang malakas kumain. Dali. Wala kang sablay ngayon ah. Nakabisado mo ng patama ah. Malaki-laki yan.
Yeah.
Damo na. Birador. Oh, native yan oh.
Damo no, native dat.
Ito native ano? Yung itim.
Oh, native. Dat native yan kaya.
Ah, lahat halos. Ay, doggy. Dito para sa iyo. Dami na. Oh, native kaya ganyan niya talalaki. Kaya nangingitlog na yan.
Paksiw.
Nagka-content pa nga. <laughs> Plastic ah.
Oh, huwag ka magano dyan. Bigyan ka namin.
Ik-ik pa mga para. Hindi ng bituin na. Ang init niyang bukas.
Basta na. Ipakita pa eh.
Uwi na eh. Pakita pa. Aha. Dali. Ano yan? Dami rin ah. <laughs> Isang plastic din eh.
<laughs> Damo.
Muna ka, madilim. Mga para, lalagyan na lang natin to ng luya at sibuyas. Ang gagawin na lang natin ditong luto ay gawin na lang natin paksiw tsaka prito. Ginawa ko dyan ay nilagyan ko na lang ng asin din bago ilagay para kahit papano ay meron na siyang lasa pag nilagay natin dun sa lutuan natin. At yan, nilagay ko na dito sa ating lutuan para maisalang na natin mamaya dun sa ating kalang-uling. At nilagyan ko nga rin pala siya dito ng kaunting kalamansi para kahit papano ay meron siyang kaunting asim. Na bukod sa suka ay pwede rin po siyang kalamansi ang ilagay ninyo. At yan mga para, ay sinalang ko na siya dito sa ating kalang-uling. Mas masarap yung lasa mga par kapag sa kalang-uling mo siya nilagay.
or sa kahoy. At yun na, naluto na yung ating paksiw at ang isinunod ko naman dito mga par ay pinrito ko naman yung mga ibang natira nating huli. Mga par, kaya nga pala maliliit yung mga tilapia na yan dahil native po siya, hindi po talaga siya masyadong lumalaki.